Magandang buhay! Ito ang Mobazilla! Kung bago ka sa aming channel, welcome! Siguraduhin mag-subscribe sa Mobazilla at i-follow kami sa Facebook. Kung ihahalin tulad mo ang iyong buhay sa ngayon kumpara sa nakalipas na 3 o 5 taon, masasabi mo bang mas maayos ka sa ngayon? Ano ang iyong pinakahuling tagumpay? Sa tingin mo, kaya mo pa bang higitan ang iyong narating? Halimbawang nakaya mong kumita ng 100,000 pesos last month. Ano-ano ang mga dahilan kung bakit hindi mo kayang paabutin ito ng 1 milyong piso? Ang tunay na dahilan kung bakit hindi ka kumikita ng mas malaki o mayroong mas maayos na kabuhayan o mas maayos na relasyon ay dahil hindi mo ito hinangad at hindi mo ginawa ang mga nakaugnay na pagkilos upang makuha ang mga ito. Ito ang sentro ng mga aral mula sa aklat na The 10x Rule ni Grant Cardone. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga mahahalagang punto mula sa aklat. Bago tayo magpatuloy, nais naming ibahagi sa inyo ang philosophy ni Grant Cardone tuwing maglalaan siya ng panahon para aralin ang isang aklat. Itinuturing niya itong investment. Umaasa siyang sa pamamagitan ng kanyang biniling $50 na aklat, magkakaroon siya ng mga bagong kaalaman na magtuturo sa kanya kung papaano niya kikitain ang ilang milyon. Tignan na natin ang mga mahahalagang punto mula sa The 10x Rule ni Grant Cardone. Lahat ay nagnanais ng tagumpay sa anumang larangan ng buhay. Mayroong dalawang uri ng tagumpay. Ito ay ang average at ang extraordinary. Mayroon ding tatlong paniniwalang nakaugnay sa success. Upang maging matagumpay, requirement ang mataas na level ng commitment, obsession at kawalan ng excuses. Isa-isahin natin ang mga ito. May dalawang uri ng tagumpay. Ito ay ang average at ang extraordinary. Ayon kay Grant Cardone, ang required effort sa dalawang uri ng tagumpay ay magkaparehas. Sa kaisipang ito, hindi ba mas nararapat na maghangad ng mas mataas na target? Bakit karamihan pa rin ay nagtatakda lamang ng average targets at nakakaranas lamang ng average life?
Dahil ito ang programming na natanggap ng karamihan mula sa ating lipunan, huwag kang maghangad ng labis-labis. Hindi ka pa ba nasisiyahan sa iyong narating? Pag gagawin mo yan, mapapabayaan mo ang iyong kalusugan at pamilya. Dahil sa mga ganitong kaisipan, marami ang nanatili sa ordinary life. Sa kabilang banda, lahat naman ay may kakayahang magkaroon ng extraordinary success. Ito ang itinuturo ng 10x Rule. Ano ba ang 10x Rule? Ito ay ang pagtatakda sa iyong current goal at kaugnay ng mga activities ng hanggang 10 beses na mas mataas. Mayroong dalawang bahagi ang 10x Rule. Una ay ang pagbago sa paraan ng pag-iisip. Pangalawa, ang pagbabago sa iyong mga activities. Una mong baguhin ang paraan ng iyong pag-iisip. Ang goal mo sa ngayon ay masasabing realistic. Iminumungkahi na taasan mo pa ito. Gawin mo itong 10 beses na mas malaki. Ano ang iyong ultimate financial goal? Gaano karaming pera ang nais mong maangkin pagkaraan ng 10 taon? Halimbawa, nais mong makaipon ng 20 million sa loob ng 10 taon. Iminumungkahi na gawin mo itong 10 beses na mas malaki. Ibig sabihin, ang iyong tunay na financial goal ay 200 million sa susunod na 10 taon. Iset mo na ngayon ang iyong tunay na financial goal. Ang iyong kaisipan at paraan ng pagkilos ang dahilan kung bakit nariyan ka sa kalagayan mo sa ngayon. Ito ay magandang balita. Ibig sabihin, ikaw ang may control sa iyong buhay. Subalit, ang pagiging in control ay nangangailangan ng pagkilos. Malawakang pagkilos. Nagawa mo ng 10 beses na mas malaki ang iyong pangarap. Panahon na para gawin namang 10 beses na mas marami ang iyong pagkilos. Kapag gusto mong 10 times na mas matagumpay kumpara sa dati, kailangan mong maging 10 beses na mas masipag, mas creative, mas focused, o mas matapang. Halimbawa, ang average monthly sales mo sa ngayon ay 1 million pesos. Kapag magagamit ang 10x rule, gawin mong target ang 10 million pesos na monthly sales para sa susunod na buwan.
Kung sa 1 million sales average, kailangan mong tumawag ng 100 prospects, nangangahulugan ito na kailangan mo nang tumawag ng 1,000 prospects. Paano mo naman ito magagawa kung hindi naman nadadagdagan ang dami ng iyong oras? Sa iyong larangan, may nakagawa na ba ng 10 milyong monthly sales? Kung mayroon, ano ang kaibahan nila sa iyo? Ito ang kailangan mong malaman at magawa upang maabot ang parehas na level ng performance. Kung wala naman, ano ang mga bagay na dapat magawa upang maabot ito? Dito naman pumapasok ang pagiging creative. Halimbawa, sa kaso nina Jack Canfield at Mark Hansen, ang mga authors ng Chicken Soup for the Soul series, ay nangarap na magkaroon ng 1 million book sales sa loob lamang ng isang araw. Wala pang nakakagawa nito. Nagawa nila ang kanilang target sa pamamagitan ng mga naka-schedule na book signing sa mga airports sa Amerika. Dahil naipakita nila itong posible na kaya ring magkaroon ng 1 million book sales sa loob ng isang araw ang iba pang mga authors gaya ni J.K. Rowling na author naman ng Harry Potter. Ang isang pagkakamali sa pag-set ng goal ay ang pag-underestimate sa mga pagdaraan ng mga challenges para maabot ang pangarap. Karaniwan, hindi na isasama sa planning ang mga pagsubok na hindi talaga maiiwasan. Kung titignan natin ang mga matatagumpay sa ngayon, parang napakadali lang naman nilang naabot ang kanilang narating. Ang katotohanan, nagdaan din sila sa sari-saring mga pagsubok. Hindi naging madali sa kanila ang pag-abot ng kanilang mga pangarap. Idinidiin ng lesson na ito na ang proseso sa pagyaman ay salungat sa mga get-rich-quick scheme ng mga scammers. Maging handa sa maraming mga pagsubok. Isinasangkot ang pag-alam sa mga pagdaraan ng mga pagsubok para mas maging handa. Katulad ng larong basketball o chess, kinakailangang aralin at pag-aralan ang makakalaban bago pa man ang bakbakan. Para magawa ito, ilista ang 5 problema na kailangan mong harapin sa pag-abot ng iyong ultimate financial goal. Halimbawa, nais mong ma-penetrate ang Chinese business community, subalit hindi ka naman marunong ng Mandarin. Pagkaraang makapagsulat ng 5 problema, muling magsulat ng panibagong 5 problema. Pagkaraan, isulat ang mga posibleng paraan para malagpasan ang mga ito.
Sa pamamagitan nito, magagawa mo ang iyong game plan. Ang isang madaling paraan para magkaroon ng 10x ang iyong mga actions ay ang pagbibigay ng mataas na pressure sa iyong sarili. May dalawang suggestions si Grant Cardone para magawa ito. Isa rito ang pag-iisip na nakasalalay sa iyong output ang buhay ng iyong pamilya. Halimbawa, maaari mong isiping may masamang mangyayari sa isa mong kamag-anak kung hindi mo matatapos ang iyong target sales para sa susunod na buwan ngayong araw na ito. Sa ganitong kaisipan, maaaring mas maaga kang papasok sa inyong office. Gagamitin ang bawat oras sa pagtawag ng mga prospects at hindi ka pa uuwi hanggang hindi mo ito natatapos. Ang mga bagay na hindi mahalaga sa iyong target ay maglalaho. Ang mga oras na nakaukol para sa pag-check ng emails o kwentuhan sa mga office mates ay maiuukol ngayon sa bagay na mas mahalaga. Pangalawa, iminumungkahi ni Grant Cardone na isiping ikaw ay kasama sa isang reality TV show. Napapalibutan ka ng kamera. Bawat galaw ay naire-record. Ang iyong mga ginawa at hindi ginawa sa buong maghapon ay mapapanood ng iyong asawa at mga anak pagsapit ng gabi. Bilang modelo sa iyong pamilya, anong pagbabagong dapat gagawin ang agad mong ipapatupad? Magbababad ka pa rin ba sa Netflix o social media? O makakaya mo bang tumawag ng hanggang 50 o 100 prospects bawat araw? Sa pagsunod ng ganitong monthly level of activity, magbabago ang iyong habits at makakaasa kang ang iyong results ay uunlad. Bakit nga ba kailangan mo pang itaas ang antas ng iyong productivity sa ngayon? Sa tingin mo, kapag ikaw na ay nakaratay at nag-aantay na lamang ng iyong oras, alin sa mga sumusunod ang iyong pagsisisihan? Una, sana mas kaunti ang aking nagawa. Ikalawa, sana mas kaunti ang aking naitulong. Ikatlo, sana mas maliit lang ang aking pangarap. Ikaapat, sana hindi ako masyadong nagsipag. Ikalima, sana pinakinggan ko ang mga nagdududa. At ikaanim, sana mas nagsikap ako para sa mas maunlad na buhay. Obvious ang kasagutan. Subalit, karamihan sa atin ay namumuhay na hindi iniisip ang katapusan at hinahayaan lang na lumipas ang panahon. Tandaan, mangarap ng mas mataas o magsisi balang araw.
May tatlong paniniwala tungkol sa pagiging matagumpay. Una, ito ay mahalaga. Pangalawa, ito ay tungkulin. At ikatlo, walang kakapusan sa pagiging matagumpay. Mahalaga ang tagumpay. Hindi ba't ito ang nais ng lahat? Nais nating maging successful ang chemotherapy o piano recital o marriage proposal at iba pang adhikain. Ang pagiging matagumpay ay ating tungkulin. Dahil tayo ang gumagawa ng mga choices at mga activities, ang tagumpay ay 100% na nakasalalay sa atin. Idinidiin nito na hindi nararapat na sisihin natin ang iba sa ating kalagayan sa ngayon. Kasalanan ba ng iyong biyanan kung bakit kayo magkakahiwalay ng iyong asawa? Kasalanan ba ng iyong secretary kung bakit ka na-late sa iyong appointment? Kasalanan ba ng iyong mga boss kung bakit hindi tumataas ang iyong sahod? Kasalanan ba ng iyong mekaniko kung bakit nag-overheat ang iyong sasakyan? Kapag ipinapasa mo sa iba ang pananagutan sa iyong buhay, nangangahulugan ito na isinusuko mo ang control sa iyong buhay. Sa kaisipang ito ay mananatili kang alipin. Halimbawang nagtagumpay ka sa isang goal, hindi ba't masayang-masaya kang tanggapin ang credits ng iyong tagumpay? Sa katulad na paraan, ganun din sana ang pag-ako mo ng responsibilidad sa iyong mga failures. Sa pananaw na hindi mo na maaaring ipasa sa iba ang responsibilidad ng iyong tagumpay, nararapat lang na ipagkaloob mo ang 100% commitment para ito ay maabot. Ihalintulad ang 100% commitment sa skydiving. Hindi ka na maaaring umurong pagkaraang tumalon mula sa eroplano. Lahat ng mga kakayahan ay dapat nang nakatuon sa ligtas na pagbaba. Talakayin natin sa ibang perspective ang kaisipang ang tagumpay ay iyong responsibility. Dahil napagkalooban tayo ng mga natural abilities, nararapat lamang na linangin natin ang mga ito para makapagkaloob ng dagdag na value sa ating kapwa. Isipin na lang kung ano ang kalagayan natin ngayon kung hindi ibinahagi nina Leonardo da Vinci, Mozart, Bill Gates, Henry Sy., Mark Zuckerberg, Steve Jobs, Mahatma Gandhi, Einstein, Thomas Edison, Beatles, o ng Eraserheads ang taglay nilang kakayahan upang maghatid ng kasiyahan.
O pag-unlad sa ating kalagayan. Ang pera ay isa lamang medium of exchange kapalit ng pinagkakaloob na halaga ng kanilang services. Nangangahulugan ito na kapag hikahos ka pa rin, kakaunti pa lamang ang iyong natutulungan. Sa mga nakaraan naming mga discussions tungkol sa pagpapaunlad ng financial status, karaniwan ang comment na aanhin mo ang maraming pera kung hindi mo naman madadala sa kabilang buhay. Hindi nga nadala nina Henry Sy., John Gokongwei o ni Steve Jobs ang kanilang yaman. Subalit, nakapag-iwan naman sila ng malaking legacy na nagpabuti sa buhay ng karaniwan. Hindi nga nadala ni John Lennon ang kanyang yaman, pero nakagawa naman siya ng malaking influence sa music industry. Linangin ang iyong angking kakayahan para maging matagumpay. Ito ay iyong tungkulin sa iyong sarili at sa lipunan. Ang pagkakaroon ng commitment ay nakaugnay sa nabanggit kanina na pag-alam sa mga mararanasang challenges patungong tagumpay. Ang kagustuhang magpatuloy sa gitna ng mga kaalamang hindi madaling abutin ang hinahangad ay isang matibay na katunayan ng commitment. Bagaman ang mga nakatakdang plans at strategies ay malalaman kalaunan na hindi angkop sa nakatakdang target, hindi ito nangangahulugang kailangang baguhin ang goal. Mas mahusay na baguhin ang plans. Isang malaking pagkakamali na baguhin ang target para mapaganda ang performance status. Ang hindi pagkaabot sa nakaset na target ay hindi nangangahulugang imposible itong maabot. Iminumungkahi lang nito na may pagkukulang sa mga ipinatupad na strategies. Ihalintulad ang mga goals sa isang parola o lighthouse. Hindi lumalapit ang lighthouse sa mga barko. Kailangang malinaw sa kapitan ng barko ang kanyang gagawin upang marating niya ang target na lighthouse. Walang kakapusan sa tagumpay. Ang paniniwalang walang kakapusan sa pagiging matagumpay ay hindi nauunawaan. Katulad ng natalakay natin sa summary ng 7 Habits of Highly Effective People. Laging hangarin ang win-win. Hindi nangangahulugan na pag nagtagumpay ka, hindi na maaaring maging matagumpay din ang iba.
Napakaraming pera o tagumpay para sa bawat isa. Ang pagiging matagumpay ay hindi katulad ng lottery kung saan limited lang ang winning spots. Walang kakapusan sa pagiging matagumpay. Umaapaw ang creativity, katalinuhan, ideas, originality, determination o kasipagan. Tignan natin ang ilang halimbawa. Kahit na mas naunang maging matagumpay ang Google, naging matagumpay pa rin ang Facebook. Dahil sa SM Mall ako namimili, hindi nangangahulugan na malulugi na ang Robinsons. Kapag kumita ako ng 500,000 pesos bukas, hindi ito nangangahulugang dadami ang maghihirap. Ang tagumpay ng isa ay isang patunay na lahat ay posible. Ibig sabihin, huwag kang mainggit sa mga matatagumpay. Huwag kang mainis sa mga taong mas maunlad sa iyo. Mas mainam na purihin sila. Gawin silang inspirasyon. Sina Edmund Hillary at Tenzing Norgay ang kauna-unahang nakarating sa tuktok ng Mount Everest. Mula noon, dumami ang nakarating sa summit ng pinakamataas na bundok. Mula nang makilala ng buong mundo ang kahusayan ni Efren Bata Reyes sa larong billiards, dumami ang mga Pinoy players na lumahok sa international competitions. Napakarami na ring mga success stories ng rags to riches. Ito ang mga katunayan na walang kakapusan sa pagiging matagumpay. Ang mga nagtatagumpay ay nagmimistulang mga pinagpala at napagkalooban ng malalaking swerte sa buhay. Nagkataon lamang na sila ay nasa tamang lugar sa tamang panahon. Ang mga talunan naman ay sangkatutak ang kamalasan. Mayroon nga bang kinalaman ang swerte sa tagumpay? Posibleng mayroon. Ang magandang balita para sa lahat ay ang katotohanang ang sinuman ay may kakayahang paramihin ang swerte sa kanilang buhay. Paano naman ito gagawin? Nagiging maswerte ang isang tao kung ang kahandaan at opportunity ay nagsama. Ang kahandaan ay ang pagkakaroon ng tamang skill set para sa kinakaharap na opportunity. Napapalawig ang skill set sa pamamagitan ng maraming practice. Ang pagkakaroon ng massive action ay nangangahulugan ng maraming practice.
Ang isang salesman na gumagamit ng 10x rule ay nagkakaroon ng maraming practice at opportunities. Halimbawa, sa isang araw, nakakatawag siya ng 50 prospects at nakakapag-close ng 15 sales. Dahil sa ipinapatupad na massive action, lalong bumubuti ang kanyang selling skills. Kasabay nito ang mas maraming opportunities. Ikumpara ito sa isang average na salesman na tumatawag lang ng 5 prospects bawat araw. Ang mga nangunguna sa kanilang mga larangan ay talaga namang nagiging maswerte. Hindi na nakikita ang mga pinagdadaan ng mga challenges para marating ang tagumpay. Taliwas sa panukalang Do What You Love, iminumungkahi ng 10x Rule na gawin ang mga kinakatakutan. Ang sinuman ay nakakaranas ng takot sa pagsisimulang gawin ang isang activity sa panibagong level. Halimbawa, ang isang veteran salesman ay makakaramdam din ng takot sa kanyang pagsisimulang ma-penetrate ang community ng mga mayayaman o high net worth clients. Middle class kasi ang karamihan niyang mga kliyente. Ang pagkakaroon ng takot ay isang patunay na ikaw ay patungo sa tamang direksyon. Ang kawalan naman nito ay katunayan na ginagawa mo lang ang mga bagay na komportable sa iyo. Ibig sabihin, nasa loob ka pa rin ng iyong comfort zone. Ibig sabihin nito, ang iyong results ay hindi magbabago. Kapag nawala na ang takot, nangangahulugan ito na kailangan na muling lumipat sa panibagong stage. Ano nga ba kasi ang iyong kinatatakutan? Ang mga ito ba ay talagang umiiral? Ang mga ito ba ay may katotohanan? Kapag nararanasan, ang anumang kinatatakutan ay nagmimistulang totoo. Halimbawa, natatakot kang tawagan ang iyong prospect. Nararamdaman mo ang emotions na dala ng rejection. Natatakot kang mapahiya, subalit ang mga ito ay dala lamang ng iyong imaginations. Ang takot o fear ay acronym para sa fake events appearing real. Ginagamit ng mga hindi matatagumpay ang fear bilang excuse para hindi gawin ang isang mahalagang bagay. Halimbawa, kailangang tawagan ni John ang isang client. Sa mga gawaing ito, nakakaramdam siya ng takot.
Kaya bago siya tumawag, umiinom muna siya ng kape at iniisip kung ano ang kanyang gagawin. Habang pinapatagal ang pag-iisip sa mga pangit na mangyayari sa kanyang pagtawag, lalong lumalaki ang kanyang takot. Ang pinakamainam na dapat gawin ni John ay ang agarang pagtawag sa kanyang client. Walang mangyayari kung walang pagkilos. Hindi itinuturo ng takot kung ano ang dapat gawin. Itinuturo nito kung kailan mo ito dapat gawin. Kapag nakaramdam ka ng takot para gawin ang isang bagay, pahiwatig ito na ito na ang best time para gawin ito. Sa pagpapalipas ng panahon para maging handa sa pagharap sa anumang kinatatakutan, maraming opportunities ang nawawala. Posibleng ang million sales deal na maaari mo sanang nakuha kung tinawagan mo agad ang iyong prospect ay napakinabangan na ng iba. Ang hindi pagtatagumpay ay nangyayari. Nararanasan ito sa hindi pagsasagawa o kawalan ng activities. Anuman ang kahihinatnan, mas mainam na matalo sa pagsasagawa ng isang bagay kumpara sa matalo dahil sa mahabang paghahanda habang may isang mas matapang na kumuha ng iyong pangarap. Sa ngayon, nalaman mo na kung ano ang 10x rule. Mananatili ka pa rin ba sa isang average goal o mas gugustuhin mo na ngayon ang mas matayog na pangarap? Handa ka bang harapin ang mas malalaking pagsubok sa iyong buhay para maabot ang mas mataas na pangarap? Handa ka na bang akuin lahat ng responsibility sa iyong kalagayan? Iiwasan mo pa ba ang mga gawaing magdadala ng takot sa iyo? Marami pang mga magagandang aral mula sa The 10x Rule ni Grant Cardone. Umaasa kaming ang aming mga naibahagi ay makakatulong sa inyo na mangarap ng mas mataas at magkaroon ng massive action para abutin ang mga ito. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!